Dani. Dili madani kay kuan. Di, sana ta madari dapita. Dili, na balaya. Bye.
Why naman?
Ito.
Sino ni?
Lalaki sila,
Yes. Mga amo na mga agi sa imong pilas. Mm.
Ano yung mga kuwan uluwat.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Mm.
Ini ka ang kamot dili maklarong kamot.
Mm.
Mm.
twenty-seven.
Patanawon ta mo na akong lansang. Yan ang gamitin nga ako lansang. Pagkabuok.
Sabi
Mm.
Amay sa kamot, sa kamot.
Mm.
Sa tiil niya isa.
Ang tagsa kay itong una ako gilapi lisod.
Sa tiil. Mm.
Yung size pulgadas ng lansang man gitagsa-tagsa ko nga na.
No, mas mas maganda. Eh, hindi ka ba na ano nagbababad sa ano to sa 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 langis hindi ba nakababad na?
Alcohol ako sterilize. No, alcohol.
Uh,
Bago ako ipako.
ibabad sa tubig?
Ha?
May, may halimbawa, ibabad sa tubig tapos sa tubig hindi ba pwede?
Al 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 alcohol.
Ning ano lang ibabad lang sa tubig tapos dali namin.
Tapos para sa hindi kuan lang eh eh huwag mong inumin sa kuan lang tubig ha.
Hupa sila. Ano lang. Ihulom na sa ko, hulom sa tubig.
Mayroon kayo langis.
Wala wala kami langis.
Wala, wala.
Hmm, hindi kayo nakabili doon sa Simana.
Hindi, hindi.
Hindi. <laughs>
<laughs> Nalimutan niyo.
Nalimutan.
Hindi, may, may, mayroon naman kuan doon.
Sir.
Baka makapunta kami sa iyo dito pag mag ano pag mag sabi ko sa balay sulod.
Pako.
Karaan ng balaya.
Mm. Wala.
Kaya ako pa ng lolo. Mga mga picture.
Mm.
Mm.
Mo tong akong corona palansang ko katong kining aroma.
Yung simbahan.
Auto dito.
Ah, amat mo dito.
Oh, ang bagpista karon thirty-one.
Ah.
December thirty-one, Holy Family.
Ah, thirty-one diri ang pista.
Mm. Natural lang nga mo buhok. Day.
Natural.
Hindi tang murag Santo Niño da.
<laughs>
Salamat.
Amo na siya gali nga ano?
Oo, rao.
Mm, mga aroma na. Mga ako'y sulob sa ako ulo.
Roma.
Pero ini ining isa na yan mo ginagamit mo ang kuan ko ning isa gidya.
Ang green.
Ini ang green.
Mm.
Ang green mo na siyang ginagamit mo. Ini isa.
Oh, karon diri kuan na na tong kuan na tong unan tong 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 nga green una pa na.
Mm.
Sakit yung manunok.
Yan.
Okay ra. Mm. Ato diri.
Oo, remembrance.
Remembrance na mo. Oh, ilagay sa ano?
Kuan ato ilagyan nato dito.
Oo, pwede.
Oo.
Na.
Ganun.
Ay!
Ay, ay.
Ay! Ay!
Okay na.
Naglabog.
Mm. Asa mo kare kung
Ito na.
Eh, si green.
mm.
Ano na ito? Mo?
Mm. Oh, ini dad na lang ni. <laughs>
Eh, thank you.
Dala na lang.
Ako na lang eh.
Salamat.
Oh, dad na lang na. Ano? Mm. Kaya magbigay tag sudlanan.
Oo.
Butang po na sa altar.
Oo. Yan.
Mm.
Ang dumanan.
Mm.
Madamo salamat ha.
Naya kay bay matos matusok mo.
Oo.
Natusok.
<laughs> Layo pa ba yan Kurisma? <laughs>
Maraming salamat.
Sunod na taon pa.
Mm. Ato ibasa sa dere kay.
Oo, oo.
Andi dere.
Oo. Ma ano ma bisita lang kami sa inyo pag ano na Kwaresma. Pero hindi kami to pan sa
Mm. Nagplano nga na ko dito nga to ako dito sa Negros magpalansang.
Mm. Mm.
Wa may kuan. Puros man lang istorya nga to dito sa Negros ta kung kuan.
Mm.
So, wa may sponsor ba nga mo guide na ako nga to ako dito ang mayor kung unsa.
Mm. Mm.
Nga gusto ta ko dito sa kuan lain po ng lugar.
Hmm.
Kay naa ko itong kuan tan-aw tong kuan ning istorya niya taga City Hall.
Hmm. Siguro.
Kadto nga taga City Hall ning panambalay pud to siya ning kuan ba niya panambal ning pandaot ba.
Hmm. Hmm.
Nagbalansa ko dito sa kuan Tuburan.
Mhm.
Tan ko Tuburan unsa sigsag tan-aw iya gidaot ko.
Hmm.
Nga kuan mao to mao ni mao ni iya ko giampuan.
Hmm.
Sus nauna ka nauna siya ka kuan nauna ka kuyapi.
Hmm. Hmm.
<laughs> Mao to nag testimony siya sa ako nga usa siya nga tambalan tungod ba kasuya ba.
Hmm.
Saya nako nga kuan man to siya nangayo siya pasaylo nako nga sorry god kay testingan ta ka kung unsay ako power mas siya nga ang imo kuno power mas kusog kuno kontra sa kuan tinuoran nga imo.
Mm. Akong twenty ano na, twenty-nine anyos.
Oh, twenty-nine na ka
Mga try mga try ka na tapos ano.
Maray mao mo na ako kuan panaad.
Hmm.
Kay nagsugod po ko kuan palansang mga thirty thirty-three ba to? thirty ba nga akong edad?
Lawig na no.
Oh, karon sixty-five naman ko.
Subong may ah, sixty-five ka na subong.
<laughs>
<laughs> Gaubi lang ah. <laughs> Bakot na Japon.
Hmm.
Uh, ma, ano, mabalik na, ma, ano na, ma, mabisita na kami sa iyo dito sa Kwaresma.
Kasi okay lang.
Oo.
Sa Kurisma, kung asa ko, makakita man mo.
Pero, oo.
Kung asa ko palansang.
Oo. Uh, Kwaresma. Di, ma, ano, maraming salamat.
No, sige, kay maglarga pa mo.
Oo. Kay layo pa mga ganun na.
Oh, layo-layo pa yung biyahe.
Thank you, thank you, thank you kita. Thank you.
Okay, okay.
Oh, tati, salamat kita.
Daghang
Oh, sige.
Salamat.
Salamat sa
salamat, sir.
Uh, maraming salamat.
salamat po sa pag duo nga rin.
Uh, oo.
<laughs> Okay, okay, okay.
Man, salamat gid. Oo, salamat kita.
Salamat, sir.
Sige, sige.
Thank you.
Take care your travel, ha?
Oo, salamat.
Take care your travel.
Oo.
Oo.
God bless you. God bless you.
Thank you, thank you.
Okay.
Lagi.